Guys, ito na sila. Ang dami namin. Ito na yung mga pamilyang kukunin natin, guys. No? Ang sarap sa puso, guys. Oh, ang dami nila, oh. Nakahanap tayo ng uh, hulog ng langit. Sa pamamagitan ng ating mga vlog, ay uh, napili tayo ng ating uh, sponsor na humanap ng mga pamilya na makuha natin, mabigyan ng uh, bahay at lupa na hindi na papaalisin, no? Hindi man nagagawa ng gobyerno kasi masyadong malaki ang Pilipinas, no? Talagang maraming mahirap. Pero kahit papano, tayo, tayo si Aerometal Guard Main, Boy Sardinas T V, sa pamamagitan po natin ay uh, nakagawa natin itong ganitong napakalaking misyon. No, sana mas marami pa tayo makukuha pagdating ng panahon. Kaya kung ikaw ay nakapanood ng aking mga vlog at gusto mo rin magbigay, mag-donate ng mga lupa sa mga mahihirap, kontakin mo ako, iba-vlog natin yan, bibigyan ko kayo, no? Bibigyan ko kayo ng mga kapit, mga kababayan natin ng mga mahihirap, no? Sayang naman yung lupa na nasa inyo kung hindi niyo naman magagamit, hindi niyo naman dadala sa sa ano yan, sa langit, no? Ibigay natin sa mga mahihirap. Siyempre, hahanapin ko kayo ng karapat dapat. So, mapapanood nyo yung mga full video ko rito guys sa aking YouTube channel, Boy Sardinas T V, para makita nyo yung mga mga pamilya nito kung saan saan ko sila dadalhin at kung ano magiging buhay nila. Eh, grabe ang init! Woo! <laughs> Ay! O, tingnan nyo guys. So, ito na. Oh. Natuloy na yung ano, yung mission natin. Hindi na ito ba naginip, oh? Oh, hindi na, hindi na pa naginip yan. Oh, andyan na sila. Woo! Oh. Alright. So, hindi na panaginip to guys kasi eto na sila. Nakakuha na natin. So, sana mapanood nyo pa yung mga mga video ko kung saan ko sila dadalhin, ano magiging buhay nila. Siyempre, magiging maayos yan sila, hindi na sila papalayasin. Hindi na sila dito sa delikadong bundok na napakataas na minsan sila ay naguhuan na ng bundok na to at sobrang delikado. So, ayan. Sige, ikot nyo na pre. Ikot nyo na, ikot. Ayan. Sa mga nakapanood guys, na napanood ng aking uh, video, na sabi ko po sa inyo ay uh, bibigyan natin sila ng uh, lupa at matitirahan. Ito na po yun. Ito na po yun, ito na po, no? Hindi ito panaginip, napapanood nyo na. Kaya kung nagustuhan nyo itong mga video ni Boy Sardinas, Aerometal Guardman, eh pakishare nyo naman po. Baka pagdating ng panahon, isa ka sa matutulungan natin na mabigyan ng lupa at bahay at maayos na pamumuhay na hindi ka napapalayasin at hindi ka nadedemolish, hindi ka na mangungupahan. Siyempre, doon tayo muna sa mga karapat-dapat na mga katulad nitong pamilya nito, lalo maraming bata na mapupunta na sa lansangan. Alam niyo naman, pag dinemolis sila at wala silang pang-upa, alam na, kawawa na sila, no? Alright. Grabe, nataas ng bundok ito.
At ay uh, sobrang delikado. Siyempre gagawin subdivision yan, ayusin to ng uh, mismong private property. So sa may-ari nitong private property na to, sana pag dinemolish nyo na tong bahay na to, sana kahit paano kahit konting tulong sa kanila. No, ang maiiwan dito is yung mga tatay, mga nanay, mga bata, mga matanda, kinuha ko na. At ay uh, ililipat na natin sa mas maayos, no? So alright. So kung hinihintay nyo guys, sana share nyo to para mapanood nyo palagi. So baybayin nyo sila ha, para mapanood nyo kung saan ko sila dadalhin. Alright.